Ito ang isa sa dahilan kung bakit ako nagtatanim ng sili. Napakaganda ng kanyang kulay. Sabi ko sa inyo eh, ginagawa ko siyang halaman at ano, parang bulaklak lang din yung itsura niya. Tingnan mo yan, oh, sa isang tangkay, iba't ibang kulay. May green, may orange, may red, diba? Nakakatuwa itong bunga niya. Ibang-ibang style naman ng sili ito. Hindi ibang style, ibang variety ng sili. Mas ano siya, mas colorful. Kasi may orange, may yellow, magyeyellow pa yan. May magyeyellow siya bago siya mag-orange, bago siya mag-red. Ganyan, oh. From green, tas yellow, tapos orange. Yan, nagyeyellow na ito. From green na yon. Kita mo yan? Tas isang tangkay siya, ang ganda-ganda niya. Ito siya, magiging ano muna siya. From green, magiging yellow siya na ganyan. Yan, tas pa-orange na siya. Hanggang, yan. Yan siya, nag-orange na. Ganda niya, diba? Kaya, dami niyang bunga lang kasi. Ito siya pag ano, oh. Pag maliliit pa, tumutubo pa yung mga bunga niya. Green talaga siya.